So yun mga bay, nandito na tayo sa tuktok ng ano, Mahaplag. Ngayon, kakanan tayo kasi papunta tayong baybay. Yan kasi yung diretso na yan, papuntang Agas-Agas yan. Puntang Sugod, Agas-Agas, mas malapit sana dyan, no? Sa pupuntahan natin. Ang problema, di pa madaanan yung Agas-Agas. Kaya dito tayo dadaan ngayon sa baybay. Ikot tayo dito mga bay. Pero kung dyan tayo dumaan, pag baba natin sa bundok na to, daan natin yung bundok na yan, pagbaba na sa bundok na yan, Sugod na. So yo, what's up mga bay, magandang hapon sa ating lahat. Ngayon po ay alas dos na po ng hapon at tayo po ay nandito na sa Baybay Leyte. Nandito na po tayo sa baba ng Baybay Leyte pero hindi pa po tayo nakakaliwa doon po sa bypass. So mga two hundred meters, yun na po ay bypass. Sa, kaliwa na po tayo sa, sa ano na yan, bypass na yan. At sana uh, wala po tayong masalubong na sila Ninong. Kaliwa tayo dito. Siyempre. Kaliwa tayo dito mga lodi. Ito kasi. So yun, ito yung bypass ng ano, ng Baybay Leyte mga bay. At dito madalas din may L T O dito. So ganun lang, kung wala naman kayong violation sa truck nyo, Hindi naman sila, ano, hindi naman sila maninigit. Siyempre wala kang violation, <laughs> di ba? Halimbawa, kung kotse, ito ganyan, hindi ako natatakot mga bay sa L T O, sa totoo lang. Kung ang truck ko, awang pangarga, awang truck ko ay one, uh, wala talagang violation, no? Katulad yung wing van, uh, forward, ano ba, dump truck. Yan, kung clear lahat ang ang dokumento ko niyan, wala pong uh, tawag ito, wala pong uh, kadumi-dumi. So why not? Bakit hindi ako didiretso, di ba? Pero kami dito sa trailer, itong trailer na to mga, mga bay, lalong lalo na dito sa lowbed, medyo masakit talaga sa mata to sa mga L T O. Marami silang pwedeng ibuta sa amin dito. Unang-una yung escort lang. Kung hanapan kami ng escort, di ba? Pero mostly dito sa probinsya, wala nang escort-escort yan mga bay. Pag nandito na, sa Manila lang yung escort-escort na yan. Pero marami pa rin silang pwedeng ibuta sa amin. Kaya nag-iingat kami. Hindi sa ibig sabihin na hindi ibig sabihin na ang truck namin ay kulurom, hindi po ganun. <laughs> Yung truck namin ay, ito po ay napakamalinis ang uh, dokumento nito. Ito tayo, uh, kakaliwa tayo dito kasi pag kumanan tayo papuntang ano yan. Diyan, silipin mo dyan. Pasok, pasok bitaw, mamaya may mabilis na motor. May checkpoint na rin dito. Ayun si Bay Ronald. Checkpoint pa rin natin mga bay, di pa rin tayo, di pa rin tayo iniwan. At ito pala yung ano natin kanina. Ayan, ito yung sumunod sa akin kanina. <laughs> Napalaban rin to. <laughs> Ha? Ah, lubat. <laughs> Patira ka ni ano, bakla. Para mawala yung ano mo. So yun. Ayan na. Siguro bago mag alas singko or alas singko, no? Makakarating tayo dun sa ano, sa Baybay Leyte mga bay. Ah, Baybay Leyte <laughs> sa Sugod. Doon kay Amalia. So, shout out kay Dennis Bandibas. Tatawagan ko na lang si Bay Dennis Bandibas pagdating ko doon. So balikan ko na lang kayo mamaya mga bay. At pasensya na kayo sa biyahe natin na to. Medyo mabilis ang takbo natin dahil nga uh, habulin ko na maandun kaagad itong pangarga natin. So yun lang. At ayan, salamat sa walang sawang suporta nyo na binigay nyo sa akin, mga solid supporter ko dyan, at saka Jean daw, Diyan. At saka siyempre sa mga, mga hindi pa po nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe, no, to our channel. Tapos sa Facebook page, pakipollow po. Masaya po ako ngayon dahil ang Facebook page ko po ay malinis na, no. Yung uh, takedown na binigay ni Facebook sa akin na one year, ayun na. Na-meet ko na. One year na siya ngayong buwan na to. At ma malinis na yung Facebook page ko mga bay. Wala nang kadumi-dumi.
So, continue yung biyahe natin. Medyo mabilis. Wow! Ano kaya tong trucking na to? Medyo mabilis-bilis ang takbo natin. So yan mga bay, merinda daw muna kami sabi ni Bay Ronald. Ah, medyo hataw ang biyahe natin ngayon mga bay. Walang pahinga. <laughs> Galing Tacloban, isang beses lang pahinga. seven hundred ni bay? seven hundred?
Tumipet. Oh, apa ko bala?
Di ba, kini ba seven hundred ni?
Oh, seven hundred.
Pugi talaga seven hundred ano? Ah, lastik na yan.
Linda.
Ikaw, ikaw.
Okay.
Kuhaan lang gud, kuhaan lang.
Ah, drinks. So si Jojo Truckers, ito yun. Vlogger sa trucker. Trucker. Oo.
Ah, di na, wamo sa nga pa, wamo sa mong tanaw no.
Wala, wala ko yung cellphone ko ron.
Ah, wala kay cellphone, nga sabi mo kung si wamo sa mong taon.
Ah, wala ko tanaw sa mga vlog-vlog.
Kuhaan lang okay, pan-pan lang tayo, opya ba?
Na. Two drinks malaki. one point five. Ano ba do?
Ha?
Coke o ano?
Eh, ikaw, una ba yato na, coke lang gud.
Coke malaki, oh, mga tinapay.
Dol-dool na to ba iba?
Di na merienda kayo, magbulag ra ba ta diha banda?
Mao gani magbuwag ta unahan.
Oh, kakaliwa ka na, di ba?
Mo mo, mo wala ko.
Oh, sige.
Apit na sa bato. Ako lang ko ano eh.
Ayo, ayo.
Ha? Ako lang.
Okay, wala. Migo na to, ne. Dugay na naman yung handong makita ng bata ba?
<laughs> So yun, salamat kay Bay Rinald, ah, Ronald. Nagpa-snack na ko.
Wala kayo, wala kayo.
Naka-snack na mi. Libre niya mga bay.
Dala na na, Jo.
Ha?
Duwagin, duwagin ang coke mo. Ha? Dala na na. Ay, wala po na po.
Torag metro, torag metro ba yo?
Oo.
Nagitong overtake ho ganina suko, murag na suko ba? Na, ning, ba?
Eh, murag, ana, murag followers siguro kay nagkadaan naman.
Amo ba?
Oh, ito followers siguro niya siguro na ba ko.
Kay kong nasuko. <laughs> Isa istorya ang Akmad.
So, hindi, hinay signal, wala hinay signal.
Siya may nakuha na ho, naglain. Ako ako kumalain Akmad.
Kaya aktora ni. Kunya na tawag part kay manghalay sa ako og labada hihi gago. Picture ka na ko, Jo. Picture ka na ko. Picture na to. Ayo, Jo, gago. Ano mo nang awayo na?
Isa, isa otro.
Power kayo mga Bisaya mga bay, basta mag-abot lagi.
Ano, uma umayo ng Jojo na ako sa sa live raman ang ano.
Pastilan. Mga so solid kayo ba? Solid kayo mga bisdak. <laughs> Kini si Bay Ronald taga Cotabato, ako taga Surigao. So pag pag tabok niya Surigao sa Lipata, mo na akong lugar diha. Tapos siya, dulo sa dulo me, ako dulo ko diri sa Surigao. Dulo po siya dito ah, sa <laughs> norte man iya, norte.
Bato, Tamlang.
Norte na iyo ba?
North, oh, North, Tamlang, North Cotabato.
Oh, south o north?
North, North, North Cotabato.
North no? North Cotabato man niya siya. Pero
Shout out kay ano, kay Lito Piñol, Vice Mayor Lito Piñol.
ay oo nga, kay Vice Mayor Lito Piñon daw. Shout out. Saka kay Bay Ahmad.
Kay
Bay Ahmad, ay wa ko magtampo nimo bay. <laughs> Wa ko nagtampo nimo oy, ikaw ra may nagtampo na ko in town. <laughs> Pero pasalamat gyapon ko kay Bay Ronald di ana karon nag tapos nagpa-stock pa now.
kaya kaya ay
<laughs> Power kay niyang truck oy. Pastila niya ates. Han hanutoy ra kay ni bay no? Hino seven hundred.
ah, ano na? Sige, Jo, eh, ano?
Na, dala na ta.
Pag tawagan ka raw, pagtawag si boss. Sige, lagi sa kuha, kaya ako na.
Kuan, tawag ani, inani, ang inani itong buhaton. Pag-abot mo Maasin, kung sakali na mo diretso amo diretso ka pa Burgos, tawag ko.
Oo, okay,
Pag magmaasin ka, pwede rin maghapon.
okay.
Pero pag mag Padre Burgos ka, ayos man.
Sige, tawagan ko, to ka sa monitor lang ka sa kuha.
Ako lang na isibang imong number karon.
Hindi, tsura ko ning ano, o yung O R C R.
Ay, tesa, kini lang plaka. Picture na to yung plaka ha.
Secretary siya. Hindi lang kailangan restro dyan, no?
Dili, ah, ang restro pag-abot na na ito sa pier.
Oo.
Bye-bye. Shout out. <laughs> Asa mo yung truck bike na?
Oh, na grabe na namo.
Oo.
Ay, grind niyo na. Di sa mo gikan.
Luban.
Tacloban ra.
Bilyakir trucking.
Oh, ha?
Bilyakir trucking. Eh, taga dire na.
Bil Bilyakir Trucking. Adili sa sa R D B I.
Dili, taga Hilongos na sila hapon siya.
Ah, taga Hilongos.
Ato, hapon to sa. Iya mango to.
Ah.
Eh, ayun.
Sige, bay. Salamat ah. Pare na bay, hinahinay na bay. Bay, ha?
Yo, aping, aping, aping mo na din.
Ikaw po dumping po dia picture sa tabay diri sa imong truck, baby.
Okay, salamat din. Aping na yun, aping, aping yun.
So, yun. Unahan na ako ni Bay Ronald mga bay kasi magdandahan lang ako dahil tawag nito may number pa, ah, may tatawagan pa ako.
Na ano ni Madam. So yun, salamat kay Bay Ronald. Siyempre mga bay, ito ha. Ah, tawag nito. Nakakatawa ng puso talaga. Basta mga bisdak mga bay magkita, parang mag, magkakapatid. Ganyan kami mga Bisaya. Ah? Pero lalo na na parehas lang kami ng trabaho. Kaya yung mga bashers ko dyan ng mga Bisaya, Bas, Bisaya, kapwa ko Bisaya, pag magkita tayo, love love pa rin tayo mga bay. <laughs> Di ba? Walang anuhan, walang sama ng loob. Ano? Kasi ako, totoo lang, mapag ano ha, mapag ano ako. Marami tayong tropa. Ah, di ba? Hindi hindi ako ganong tao na kuan, ma, ma, mapagkaibigan ako. Yan, salamat kay Bay ano, Bay Ronald. May ano nga si Bay Ronald, may binigay na tawag nito, soft drinks. So ayan, dandahan na tayo. Magpaunahin ko na yan si Bay, Bay Ronald.
Kanan tayo.
Mm, ayan. Bye! Ayan, tropa. So yun, salamat bye ulit. Sana mag-abot pa tayo, ah, uh, tawag ito, magsabay pa tayo ulit, no? Kasi bibihira lang talaga itong mangyari mga bay, no, na magkasab magkasabay kayo sa ganito, ayan, tropa. Hindi ko sasabihin followers yan mga bay kasi matagal na yung nag-drive si Bay Ronald. Mas nauna pa sa akin yung nag-drive, kaya <clears throat> ano na yan, kumbaga sa kalsada na yan tinubuan ng ano, ng sisi sa kamay niya. <laughs> Kakapit sa manubila. Kaya Bay Ronald, ingat sa biyahe. So hanggang dito lang muna itong video natin mga bay. Babalikan ko na lang kayo mamaya. Bye bye. So yo, what's up mga bay? Nandito na tayo sa Bato. Yung stoplight na yan, dyan tayo kakaliwa. Kaliwa tayo sa stoplight na yan. Papunta tayong Butok. Uh, yung pagbaba ng buntok, yun na yun. Sogod Leyte na. So ang oras natin ngayon, ayan oh, alas tres media mga bay. So isang oras kalahati takbo natin dito. Aywan ko lang kung kaya ha. Isang oras kalahati, ayan oh. Bato. So kaliwa tayo dito.
Diyan sila, kanan sila, di ba?
Oh, at saka si Bay ano, si Bay Ronald dumiretso na mga bay, si Bay Ronald. At Bay Ronald, ingat na lang sa biyahe. Ayun. Ingat na lang bay sa biyahe at salamat bay sa pinakita mong uh, tawag nito, uh, kabutihan na pag ano mo sa akin, pagtratar mo sa akin, no? Kahit ngayon lang tayo nagkita, ngayon lang tayo nagkita personal, pero ayun, pinakita mo sa akin yung tawag nito, yung tunay na Bisaya talaga, ugali ng Bisaya. So ingat ka palagi mga bay. Ah, oh, pina- <laughs> ingat ka palagi bay, no? Malayo-layo pang biyahe mo. So,